Itong portion na ito, so magmula doon sa may uh, Kalaw, uh, grabe na, no? Uh, hindi lang sa Kalaw, sa may Finance Road hanggang dito sa may Pedro Gil. So talagang uh, napakabagal ang uh, pagbaba ng tubig, no? So maobserba natin to pagkatapos nilang linisin to kung uh, mabilis na yung uh, pagbaba ng tubig, no? Kasi mabagal talaga yung pagbaba ng tubig dito. Uh, ilang uh, beses na natin na-obserbahan to, pero ngayon na naglilinis sila ng uh, drainage, no? So uh, susubukan natin muli uh, mag-observe dito pagdating ng uh, tuloy-tuloy ng pag-ulan. Uh, ganun pa man, no? Uh, hindi talaga maiwasan ng pagbaha kasi itong mga drainage natin na ito, hindi talaga nilang uh, kayang uh, ano uh, pa yung ano, yung uh, volume ng tubig. Pero ang uh, inaasahan lang natin pagkatapos ng ulan ay bababa kaagad, no? Uh, magandang uh, ano na yon, resulta na yon, no? Yung pagkatapos ng ulan, bababa kaagad. Hindi, ito tumatagal yung uh, ano dito, uh, ng ilang araw itong uh, baha dito. No? Ang uh, magandang resulta kung uh, pagkatapos ng ulan bababa kaagad, no? So magandang uh, ano yon. Ibig sabihin na uh, epektibo yung paglilinis na ito ng drainage. Uh, medyo nahihirapan sila dahil uh, wala silang uh, ibang gamit kundi barita lang.
Sabay, sabay. Oh. Diyan ka lang, Jeff. Ka lang. Tuloy ba to?
Pag uh, nakapasok lang yung ba barita na yun sa ilalim, kaya na. Dahan-dahan lang. Hindi makukuha sa bigla. Continue lang.
Baka mawala. Baka mawala!
Ayun, masabit doon. Masabit yan. Kaya ko ng bareta.
Na, ah, kapal kasi itong uh, takip na ito.
Ano mo pa yan, Jeff? Masabit yan eh.
Yan, para ano pa dito, oh.
Ay, gumalaw na.
Malaki pa yung awang dito eh.
Okay, nakaipit to ha. Jeff, dito ka, Jeff. Magangat ka na.
Ayan na.
Ayan o. Okay. Lock na, lock.
Eh, baka may malusot din din, ha?
Yun.
Kaya.
Yun.
Kasi baka butas ha.
Dali. Hindi na lang.
Bilang mo, tama na dyan.
Oo, oh, suportahan mo. Mangat na mga kababayan. Yun.
Ayan na.
Kaya. Oh, kasi na dito.
Oh, doon na lang.
Kasi dito, ano yung mga kalawin ito? Itong mga kalawin ito. Wala na ako, wala na ako makita dito.
Hirap talaga, no? Pag uh, walang equipment. Pero pag may equipment, pap, palagyan lang sa ano yan, at uh, hahatakin.
Wala, naipit ito.
Naipit na ba? Oh, bababa na yan.
Tama na yan. Naipit na.
Yun. Mangat na. Yan, mangat na. Oh.
Para sa bato eh.
Hindi na lang.
Eh, hindi na yung pasok ko.
Sige. Wait, sa'yo yung pasok. Yung
Oh, dito yun. Hawak na ha.
Tanggalin ko na. Dito na lang sa gilid.
Dapat yung bato na kalso dyan, medyo maganda-ganda.
Huwag tanggalin, Jeff. Teka lang, support na ka lang. Sabay na lang ako. Tapos tanggal, tanggal mo, Jeff.
Ayan na, umaangat na oh.
Sige, sige. Ito ka, Jeff. Baka... Dito kabila, Jeff.
Kita na ba dyan?
Pasok mo, pasok mo. Sige.
Oh, yan pala, kita na.
Oh, pasok ko na, Jeff.
Ayun.
Ayun, yun. Nakita na yung pinakaano niya.
Ano lang, ha? Jeff, tanggalin mo na yung ano. Pasok mo na yung bareta, Jeff. Pasok mo.
Huwag bibitaw mga kababayan, makikita na natin kung anong laman. Ayan na, nasisilip na natin unti-unti.
Galing mo talaga, Jeff.
Ayan.
Okay, angat nyo. Paipatong-patong yan.
Hindi na mag-angat, picture mo na lang.
Up!
Ayan na po, no, na ano na, nasisilip na natin. Pagkatapos nito, papasukan nila ng klehe para makapasok yung uh, clipper na ito. Ayan, oh.
Dire, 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 dire.
So, papunta tayo ng U N. Maliit.
Okay na yan.
Okay na.
Maliit-liit lang yung ano.
Yan!
Yan. Dito na, alalay ka dito. Pagkapsa, pagkulang. Pasok mo sa ilalim. Yan.
Ayan.
Okay, dito na, dahan.
Good.
Okay na, okay na yan.
Oh. Ayan.
Dito na kayo sa kabila kayo.
Yun.
What's up mga kang? Hello, Ben.
Baka may pit ka kuya. Walang ano. <laughs> Ayan.
Ay, ito ka ba to? Tapos ko dyan. Tapos lagay ka ba to sa ano? Ah!
Neng.
Dire,
Op, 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 op. Sige, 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 sige. Ayan, no. So,
dire, dire, tama na yan.
Angat nyo na.
kita na yung uh, kalubluban. Pero na, tat, nakikita natin mga kababayan, parang uh, malinis naman, no. Kunting uh, hagod na lang to. Oh, malinis naman, no. Siguro napasukan na ng ano ito. Ayan, oh. Tapat mismo ito ng uh, Supreme Court. Ayan, oh. Supreme Court. So, ito na, uh, nabuksan na rin. Ang uh, makukuha na lang dito, oh, medyo malalim, no? Malalim. Oh, nabitawan mo yung ano. So, papasukan nila ng uh, player. Uh, play. Nabitawan.
Awa niya yung ano pala.
Goma ya. Ayun, kabila, yung kabila. Tayo mo kaya. Ito mo lagay dito.
Ito na, magpapapasok na sila ng plihe papunta doon para yung uh, nasa gitna, no, ay uh, makukuha yung uh, burak. Ganito nila ginagamit itong plihe at uh, para makakabit yung uh, tali ng ano, uh, yung uh, clipper. So tingnan natin sa kabila kung uh, tumagos na yung clipper ay itong uh, plihe. Ah, yan, uh, inaabangan na nila rito.
Dito na kami pesto, Mel. Tapos na daw sila doon kahapon eh. Dito na kami pipesto.
Ah, ito na, ah, lumagos na.
Tapos sila kahapon daw doon eh. Tapos na? Oo, kahapon. Sino ba? Sila, mga babae. O, doon na lang. Oo.
Yan, ah, kakabitan na ng uh, clipper. Yan yung dulo ng uh, plihe. Tingnan natin yung uh, pagkakabit nila ng uh, ano. Kasi pagka mahina
Saan harap yung tabo ya? Ah, sa harap tabo. Ah, ito boss.
ay baka maiwan dyan sa ilalim. Ang kagandahan nito, uh, may tubig ito.
Ay, hindi, doon. Ay, doon na boss.
Hindi kagaya nung uh, nasa Roxas Boulevard na walang tubig, no? Ang laman ng uh, drainage ay uh, burak. Yan na.
Goma doon. Akin na, akin na. Yung isa.
Oo, isa kuhain mo nga ito.
Sa Paura, boss, tapos na kayo?
Paura?
Oo, dyan.
Ayun, di ko alam kung tapos na kasi iba yung nakaano ka, naka-assign doon.
Ah, kasi napanood ko, marami rin ano eh, ganyan rin, M M D rin.
Oo nga eh, marami.
Oo.
Kaya lang, may naka-assign kahapon, di ko lang alam kung tapos na sila.
Oo.
Kasi dito kami, kanya-kanya kami pwesto.
Ah. Ah. Pero walang tao, wala kayong mga kasama ngayon dyan.
Ewan ko lang, meron, may tao ba? Wala.
Hmm, hindi pa ako nakapunta doon eh. Kayo pa lang ang una kong uh, ano. So mamaya uh, pasyalan natin sa may Paura, no? Dahil uh, mayroon rin palang uh, team doon. Titingnan natin kung bumalik yung team dito uh, doon. Pero nandito tayo sa top yan. So yan po, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol dito sa may Maynila. Ito po, yung uh, ano na ito, kahabaan ng top magmula Kalaw hanggang doon sa may Pedro Gil. So talagang uh, napakataas ng uh, daloy ng uh, ano dito. Uh, napakataas ang uh, baha dito sa lugar na ito, kung saan at uh, mabagal din yung pababa, pagbaba ng uh, tubig. Kaya ito na nga, nag-ooperasyon na sila dito na maglinis sa mga drainage. At uh, titingnan natin to pag uh, tuloy-tuloy na pag-ulan, kung uh, ito'y uh, bababa ng mabilis itong uh, ano na ito, itong baha dito. So habang uh, wala pang uh, ano uh, tagulan, so ito nga sinasamantala nila mga kababayan. Kasama ng ating mga M M D A itong tupad. Yan po. At uh, ito na, nakapasok na yung uh, ano, yan, uh, nihila na yung uh, clipper. Yan o. So inihila na unti-unti. Abangan naman natin dito yung uh, paglagos nung uh, ano, lagos nung uh, tali ng clipper. Pag uh, nakalagos yung tali, so yun, uh, itatali magkabilaan yung uh, ano, yung tabo ng clipper. So yan yung maghahatak ng burak diyan sa ilalim. So yan po, magandang umaga. Sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie. So napadaan ka lang o hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hit na rin notification bell. Ayan na po, uh, lumabas na yung uh, dulo ng tali. Ayan. Nakuha na. So dyan na ikakabit yung tabo.